Hi everyone, this is your host. My name is Waray. And in this video, guys, magre-react tayo dito sa controversial issue ni Karen Davila na kine-question yung pagkapanalo ni Cong Marcoleta. This is too late again. Kasi I think lumabas tong statement niya 5 days ago. Pero para sa akin, there's no late when it comes to giving our own opinion, our own observation and commentary. So ito po yung kumakalat na mga video ngayon galing sa ilang mga vlogger na nagbigay reaction tungkol doon sa pag-question ni Karen Davila sa kakayanan ni Cong Marcoleta na manalo sa Senado. So, hindi man natin ito ipe-play kasi nilagay ko lang to sa screen natin for a presentation na meron talagang mga pagtanong si Karen Davila sa pagkapanalo ni Cong Marcoleta. When you saw this picture of Karen Davila, it describes a thousand words, di ba? Parang, bakit ba ito si Karen Davila laging kontrabida sa mga magagaling na mga naihahalal sa gobyerno? Kasi kung maalala nyo guys, nung panahon ni PRRD, ito rin si Karen Davila yung kumukontra sa pagtakbo pa lang ni PRRD. Nung matunog yung pangalan ni PRRD at alam niya kasing mananalo, kaya nung mga panahon na yon na ongoing na yung election event at marami ng mga campaign na nangyayari at even yung pag-urong-sulong ni PRRD sa kanyang kandidatura ay still yung mga tao hindi nawawala ng pag-asa. At ito si Karen Davila, bilang nararamdaman niya siguro na mananalo si PRRD, nagsalita ito. Kung naalala niyo, ang mga kataga na kanyang binitawan ay sinabi niya na kapag si PRRD ay manalo, mag-a-abroad na siya. Doon, I mean, magma-migrate na siya sa US. Kasi para bang hindi niya tanggap na ang Pangulong Duterte ang mailuluklok sa posisyon ng pagkapresidente. So, kaya ang observation ko dito ay lahat ng mga magagaling mag-serbisyo ay parang ayaw ni Karen Davila.
Kasi dito na naman ulit kay Cong Marcoleta, alam natin at lagi akong sinasabi na he is the next Miriam Santiago male version. I even admire him like the president, like the previous president, dahil sa kanyang tapang at yung talagang sabi nga ng iba, yung mga iba daw na politician, may walang mga balls, walang mga bayag. At ito si Cong Marcoleta, now a senator, ay hindi mo masasabing nandun siya sa kategoryang yon na mga description ng mga ibang mga anti-government. Kung napapanood lang ito ni Karen Davila, itong mga reactions ng mga iba't ibang mga vlogger, kasi veteranang journalist siya eh. Tapos yung kanyang mga conclusions pagdating sa mga magagaling na servant ay para bang napakababaw. Para bang para sa kanya hindi ito karapat-dapat manalo si Cong Marcoleta kasi yung question niya na lang na 2.8 lang naman ang INC members. Para bang saan mo kinuha yung mga boto? Wala, you don't even appear sa mga survey. Never. Diba? Wala, ang layo niya. Almost nasa ano na talaga siya lagi. Nasa below the top 12. Kaya siguro ito si Karen Davila, napaka-sarcastic ng question, no? Samantala, hindi niya question si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, na nailagay sa posisyon, ang tataas pa nila. Nasa top 10 pa din sila, di ba? So, ngayon, ang ano ko dito kay Karen Davila, ako, this is my personal opinion. Kasi ano naman tayo, nasa demokratikong bansa, we're always entitled to give our opinion. Ang assessment ko sa kanya, parang ayaw niya ng mga servant na magagaling. Ayaw niya yung matuwid na servant sa ating gobyerno. Kasi eto nga, eto mapapatunayan ko talaga na magaling si Cong Marcoleta kasi dun sa amin, nitong nakaraang eleksyon, nag-serve yung kapatid kong panganay. My sister is a teacher. At nag-serve siya sa eleksyon being the BEI member, Board of Election Inspector. At tinanong ko siya kung leading ba yung pangalan ni Cong Marcoleta dun sa precinct na kanyang na-assignan. Sabi nga niya, yun nga ang nakakatuwa kasi unang-una itong mga tao na nasa precinct niya, yung mga bumoto, mga ano to eh, parang 80% illiterate at 20% literate kasi na-assign yung kapatid ko sa remote barangay. At one of the remote barangay in Northern Samar, doon siya na-assign.
At nakita niya daw kung paano talagang inaano, nagbubulungan yung mga tao, kung sino yung mga sa mga iboboto nila, yung sino sa mga iboboto nila sa pagkakandidato ng senador. Yun daw si Marcoleta daw, matunog talaga daw ang pangalan. At sabi nga niya, hindi ko naririnig na PDP ang iba, straight. Basta nagbubulungan daw yung isang pamilya na Marcoleta ha, Marcoleta. So, hindi man lang ito naisip ni Karen Davila na maraming nagmamahal kay Cong Marcoleta. At kung maitatanong niyo ako kung meron dito ambag ang kanyang relihiyon, 100% yes. 100% yes, nakatulong talaga yung kanyang kinabibilangang relihiyon kasi alam naman natin kahit saang sulok ng mundo, ang daming Iglesia ni Cristo. Kahit remote area, may mga Iglesia ni Cristo. At hindi mo lang matatawag na Iglesia ni Cristo, talagang kilala sila sa kalinisan, katapatan, ano pa, yung na may mabubuting puso. Kasi wala ka namang maririnig na mga Iglesia ni Cristo sa mga remote area na nagbabangayan, hindi sila gano'n. Parang iniingatan nila yung puri nila lagi. Kaya siguro isa yun sa mga nagdala kay Cong Marcoleta na talagang ang lakas-lakas niya dahil dun sa kanyang track record bilang INC. At ito ang nakaantig sa mga ordinaryong mga voters to include Marcoleta in the list of their senatorial choices. Kasi yun nga sabi ng kapatid ko, yun nga yung experience ko. Talagang sinadya ko na tanungin yung kapatid ko na kumusta si Cong Marcoleta doon sa ano, sa precinct na pinagsilbihan mo. Sabi niya almost PDP naman pero hindi rin straight. Pero talagang maririnig mo sa mga tao na hindi nila maitatago yung kanilang excitement na maisulat talaga si Cong Marcoleta sa balota. So ito yung hindi naisip ni Karen Davila na kahit yung mga mahihirap na mga kababayan natin sa remote area na hindi naman nakapag-aral, hindi naman siya kilala sa hindi siya kilala sa ano, sa picture kasi may mga remote area na hindi pa rin naaabot ng internet. Pero ang sabi ng kapatid ko, ang mga tao daw doon talaga ay nakikinig sa radyo. Eh, alam naman natin na may programa ang INC sa radyo kaya hindi man sila maabot ng internet na makikita sila sa TV, Naaabot naman sila sa radyo. Kaya importante talaga na nagamit din ang media, yung mga ano, sa pagbibigay ng profile ni Cong Marcoleta kasi yun din ang nakahatak sa kanya. At kahit kami dito ha, sa Spain, sabi ko sa inyo, bakit kaya napaka tunog ng kanyang pangalan kahit saan kang sulok dito magtanong dito sa mga kaibigan ko dito, they are really into Marcoleta kasi feeling nila, sabi ko nga, is it because INC si Marcoleta na alam naman natin ang kanilang yung kanilang relihiyon na talagang intact at talagang masasabi mong they are model people. Tapos sabi naman nila, yung mga kaibigan ko, hindi naman 'tong mga INC na tinanong ko. Sabi niya, "Hindi, kasi yun talaga ang gusto namin kasi makikita mo sa kanya na seryoso siya sa kanyang trabaho. Seryoso siya sa kanyang pinili na career. Kaya dito tayo sa matino at talagang merong pangakong hindi napapako." So yun yun. An OFW, siya rin ang minahal. Military, even mga Muslims brothers and sisters, siya yung pinili, di ba? Siya isa sa mga top. Though PDP lagi, alam ko PDP lagi, pero kung maririnig mo talaga yung merong description na kandidato, aside from Bong Go ha, na kilala si Bong Go sa malasakit, pero ito rin si Cong Marcoleta, even first timer siya sa Senate, maririnig mo na meron na agad siya titulo. Yun po yung nakapag, antig sa puso ng mga mamamayan. Talagang ramdam nila yung totoong servant, ramdam nila yung totoong intensyon ng isang Senator Marcoleta sa kanyang piniling posisyon sa gobyerno. So, yun po. Kaya asahan natin na hindi tayo bibiguin. Paulit-ulit natin ito sasabihin. At gusto ko lang din manghingi ng paumanhin sa mga taga-Iglesia ni Cristo dahil sa ginamit kong endorso. Dahil sabi nila nga, hindi nga daw yun yung term, hindi daw yun yung proper term na inendorso. Well, thank you for correcting from using that term na endorso. Pero kasi nag-base kasi ako dun sa mga balita at kahit dun sa mga online survey, kahit din doon sa mga online reactions, ang term na endorso talaga ang ginamit nila. Pero yun pala ay hindi proper. Ang tama pala dyan ay yung pinili o mga sinuportahan ng Iglesia ni Cristo. Parang gano'n na rin yun eh, <laughs> pasensya na. Pero yun talaga yung correct term nila, yung ilan sa mga kandidato na sinuportahan ng Iglesia ni Cristo, yung parang yung solid vote nila na ibinigay doon sa mga chosen candidate na nilabas nila sa pamamagitan ng kanilang spokesperson. So yun po, maraming salamat sa panonood nitong maiksing reaction. And I hope nag-i-enjoy kayo kasi at the moment talagang on and off yung aking live streaming at nagpapasalamat ako na sinusuportahan niyo ako sa aking mga reaction. Sa susunod na week, meron po tayong mga guest na i-accommodate dito at kahabag-habag yung kanilang kwento, kaya sana panoorin ninyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maaga pa po dito, mugto ulit ang mata natin. At pinili ko na ganitong oras ako mag-vlog kasi mas fresh yung isip ko kapag masaya at kapag kumpleto yung aking tulog. Thank you for watching and I'll see you again on our next video. Bye for now.